Eh, yung ah, pregnancy bill
Oo.
Hmm.
na ano nyo, yung ah, tumataas po kasi, worrying.
Hmm.
Yung ah, teenage, ah, teenage pregnancy, oo.
Noticeable ang teen, teen, uh, teen pregnancies.
Hmm.
Okay. So, merong ah, bill, Senate bill ah, sa Senado.
Oo.
Ang title po niyan ay Prevention of Adolescent Pregnancy Act of twenty twenty-three.
Eh dapat ano, ah, oo.
Nasa third reading na.
Eh siguro dapat ano rin din, ah, bigyan din ng ah, atensyon yan ngayon ng Catholic Church. Kasi sa kanila nag-uumpisa yung pagtuturo tungkol dyan eh, sa mga bata. Eh isipin mo, elementary, high school, ang dami-daming nagdadaan sa Catholic Church. Siguro dapat maging open uli yung ah, idea ng pagtuturo sa kanila, what to avoid.
Ang ah, objection po ng mga ibang grupo dito sa bill na to, eh, mandated na magkaroon ng ah, s- sex education.
Sex education.
Yan pare ang ano, anong
Oo.
Tuturuan mag-masturbate, mga ganon.
masasabi mo ron, Senator? Oo, bata pa lang, eh,
Oo.
Please pleasure yourself
what is this? May mga definition, oo.
Oo.
para hindi ka na
Hindi ka namang rape.
Mm, kaya may hindi, eh,
<laughs>
hindi ka na mag-sex.
may awareness ka. Oo. ah, eh ngayon, may mga ano diyan, kontra diyan.
Ah,
Oo.
Maaga pa lang ay eh, tinuturuan ng mga bata ng ano.
Hindi naman siguro sa gano'n, ano? Basta ituro lang na huwag mo nang, huwag mo nang mag-ano.
meron childhood masturbation eh. Kasama.
Ibig sabihin, turuan yung mga, yung mga bata na kung ano ang uh, irresponsible uh,
Mhm.
Hindi, hindi kasi under the UNESCO, ano, ah, maski chil- children, meron sexual rights.
parenting and ano. Uh,
Yun ang ina-adapt nitong bill na to.
oo.
Kaya maraming nag-object na grupo.
Oo.
Ah, bakit natin gagayahin yung UNESCO?
Sino sponsor niyan? Oo, yun nga eh.
S- Sino sponsor?
Oo. Iba naman ang kultura natin eh.
Oo, oh, yun na nga. Bakit daw natin gagayahin yun?
Oo.
Bakit hindi safe sex?
Oo. Dapat safe sex ang ituro. Oo.
Ang ah, emphasis, di ba?
Oo. At saka yung uh, res- responsible uh, adulthood.
Ah.
Di ba? Eh, from, from uh, teenager to adulthood.
Hindi, hindi, med, medyo, alam mo, magulang ako, pare Larry.
Oo.
Yung anak ko, nasa eskwela, at tinuturuan ng teacher how to masturbate.
Ah, eh, magagalit ako nun.
Teka muna, hindi naman yata how to.
Pero wala.
Oh.
Dinidefine lang kung ano yung uh, <laughs> masturbation. Kung naman para naman do it, your- do it, D I Y.
When you define, when you define it, you're teaching them how to do it.
D I Y naman.
Oo. <clears throat> Oo nga.
Hindi ba?
Eh, that's part of uh,
I don't, I don't know.
Oh.
And then, dapat na, dapat na ituro nila dyan,
<laughs> Para naman, sama pakinggan naman eh.
Ah.
don't engage in sex.
Step one, step two.
<laughs>
Huwag naman ganun.
Don't engage in sex when you are not married.
Hindi. I I don't have a choice.
And ano.
Yung anak ko kailangan umattend ng class.
Oo.
Ganon?
Wala. Oo, hindi.
Yung ah, parents, walang... ah,
Parang uh, labag sa kultura natin yon.
Ah.
Diyan nagkakaba, nag, diyan nagkakabanat sa Amerika eh. Yung choices.
Oo.
Pa- eh, kasi wokeism, that's part of the
Mm.
Tokenism, di ba?
wokeism operation na yung ganyan, ganyan.
Oo, yun nga.
Pero ang sinasabi naman ng mga iba, safe sex ang kanila itinuturo. Hindi naman yung uh, kung ano-ano lang.
Mm-hmm.
And uh, the uh,
Ang mga supporter nitong bill, si si Model, ayan.
Oo.
Kasi nangangamba raw sila sa teen pregnancies.
mm,
Mm-hmm.
Okay. Ayon po sa Philippine Statistics Authority, uh, fifteen years old,
Oo, grabe.
under fifteen years old, uh, more than a hundred. And out of, uh, ano yun, ha, illegitimate, in uh, one year alone.
Oo.
Mm-hmm.
Grabe.
ang pinakamaganda
Below fifteen years old,
Oo.
ang pina, hindi ang ang ang
nabubuntis.
Paslit pa yan.
ang pinaka maganda siguro diyan is to ramp up the educational and information campaign regarding oh, wag kayong ganito, ganito
Yes.
Oo, yun nga yung sinasabi ko rin eh.
mangyayari, ah, pag eighteen years old saka pa lang kayo, yung you know what I mean?
Oo. Uh, responsible adu- ano, adulthood.
Uh, oh, res- responsible uh,
one hundred eighteen.
But uh, you are against head major headwinds dyan, ha?
you know, re- Oo, yun na nga eh.
Kasi sa social media na ngayon, pare, all of this uh, other information is present.
Eh, grabe kasi rin ang social media.
That's precisely the point. Kaya nga, dagdagan mo yung, yung information campaign sa iyo from uh, from the government or from some other
Oo. Oo. Oo.
Hindi, alarming na yung rate, pare.
uh, N G O. Mm.
three thousand ang uh, out of...
Alarming talaga. Eh bakit naman kasi hindi eh? Anytime mag-search ka sa Google ng uh, porno, andyan eh.
Ang dami yan, nandiyan na yan. Nandiyan na yan.
Oo.
Mm.
Kaya nga, kailangan ng awareness.
Oo.
Ayun na nga.
Awareness
Oo.
Kaya importante yung
of uh, responsible ad- adulthood.
Sino in, okay, balik tayo. Sino in charge dyan? Eh, si, eh, si Secretary, sinasabi the Catholic Church should come in.
Oo, dapat uh, dapat.
Ano ba,
kasama yon.
Oo.
school, family, uh,
Uh,
Faith-based,
parents?
I think,
faith-based.
Paano ba yan?
oh, I think family-based muna ang pi- simulan eh.
Paano ba yan?
Family-based, faith-based.
Sa simula, sa bahay dapat
Yes.
oo.
ang uh, paalala, advice, and everything kailangan sa bahay.
Mm.
Ngayon, ang uh, kaka, nakakalungkot dito, yung education level ng marami,
Mm.
Hmm.
nandoon po sa mga mababa ang narating na education, yung mga nabubuntis, mga
Oo.
Teka muna.
pamilya.
So there's a class, cla- there's a social ano dito.
Meron social element and economic... Uh,
May economic
Ba, yung mga mas mahihirap ang mas uh,
yes, yun ang, ay, yun ang uh, findings.
prone, prone. Prone to, ano, prone to ganyan.
Yun ang findings. So, ku- kulang din sila sa information.
Precisely.
So, how do you solve that?
Oo.
Kung yun sa family base ang simula niyan, dapat yung mga, mga pamilya, eh, established.
Mm.
Di ba? Yung kaalaman dyan. Eh, kung hindi established, paano natin isosolve yan?
May isa pang question.
D S W D, religious groups.
Oh, religious group.
Faith-based nga, faith-based.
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 Ay, isa pang ano,
Mal-
Saka sa, saka sa
where, where do they find the privacy to do it?
malaki-laki mission. Pare,
par,
Pare.
Nakakapag-check-in ba yung mga...
sulok-sulok.
Man, pare,
sulok-sulok.
<laughs>
Oo.
ah, ano lang yan.
Bukid.
Mm. O kaya pag ano, pag yun nag ano sa gabi, ma umalis na sa mga
Sa ano,
ninety-six percent
tatambayan sila dyan.
tambayan na tao.
ng mga total birth na yan, non-marital.
Talaga?
Okay.
Well, at the very least, safe sex man lang. But this, we, we get, go into troubled waters here, ano?
Mm.
Provide uh, condoms, ano ba?
Mga ganon, oh.
Ano ba ang ano rito?
Oo.
Hindi, uh, objection nga, object, nag-object nga yung Catholic Church dyan eh.
O, nag-object nga sila sa, sa ganyan eh.
Sa ko, <laughs> nag-object nga sila dyan sa...
So what do we do now? On moral grounds.
sa oh.
Di ba sa Thailand, advance sila dyan, no? Pinamimigay ang ano, condom.
Hindi, ang problema pa dyan sa teen uh, pregnancy, yung uh, pagkalat ng sakit, AIDS.
Okay, yun pa. Oh, iba pa yun.
Meron pa repeat pregnancies, ah.
Hmm.
Ha, hindi na natin ito.
So, nanganak na nung fifteen, sixteen mga anak na.
Ang mga anak uli.
<laughs> Ah,
Ah.
Pero yung sinasabi ni Conrad, parang hindi ako makatanggap dun eh.
ah,
So it's a social thing, there's a class thing, yung mga, uh, parang C D market, mas ano, uh,
Kulang sa information. Walang teen pregnancy doon sa mga nakatira sa Forbes.
ay, maniwa talaga.
so, may, may social element
Because they do not report it.
They do not report it?
din.
Hmm.
Hindi nila nire-report.
<laughs> May ban. <laughs>
They, they let their kids uh, go abroad and do it.
Ah, ganun.
No.
Ah, at doon mga anak.
Eh,
Do mga anak.
<laughs>
Hindi ba tayo, again, headwinds na naman. Alam mo, ako minsan, ako masyado conservative. Mga kanta ngayon, yung mga lyrics, suggestive, yung mga galaw. Tapos pakita mo yung mga kabataan pag nagdamit, uh, saan ka na pupunta?
Kasama lahat yun. Kasama.
Sasakay ng uh, public, ba't, ba't nakaganyan? Ba't shorts, shorts talaga suot mo?
Oo nga, oo.
Or is that, ano, uh, masyado akong makaluma?
Pare, ya, yari ka dyan.
La, yari ako.
hindi nga.
Yari ka.
Well, uh, sa akin, may kinalaman dyan yung permissiveness
Mm.
Uh.
Society.
ng society.
Society. Mm.
And the Philippine society has become very permissive.
Ah.
Uh, at dala yan po ng media influence.
Oo. Media influence.
Okay?
Masyado kasi tayong na-adapt sa westernized uh, ano, eh, influence eh.
And can we do, can we do, can we prevent that?
Ah.
Hindi po. Ano yan eh, trend. Ang pwede lang natin gawin dyan, eh, information drive.
May isa.
Ayun nga, ayun nga, education and information.
Oo. Intensive uh, information
Education, information
Diyan
drive,
drive.
napapasukan lahat yung mga ano.
yung uh, faith-based uh, ano, uh, beliefs.
Panahon po ng nanay natin, eh, may panyo pa bago mag...
Mm.
Mm.
Hindi nag-holding hands man lang eh.
Oo. Oo.
May panyo.
Yung mga iba nga, nag-holding hands lang, magpapakasal na eh.
Oo. <laughs>
Oy! Nahawakan mo.
Nahawakan mo kamay ko. Yung dulo ng daliri ko, nahawakan ko. Kasal. Dati yan. Oh.
Dati yan. Oh. Eh ngayon, ala.
Nung araw yun.
Oo.
Ngayon,
Eh, gabi na ngayon.
Yung permissiveness nga eh.
oh, gabi na ngayon. Iba na ngayon, gabi na.
Oo. <laughs> Nung araw.
So, ba- bakit naging permissive ang society despite, despite the Catholic uh, uh, influence?
Mhm.
It's me- ang my theory is it's the media,
Mm.
Oo.
influence of the media. Na tinalo yung influence ng family at
Influence ng media. Ng, ah, religion.
And then,
saka ng Catholic teaching.
Oo.
Pag sinabi mo media, sino? Sila?
Lahat.
lahat yan. Pati, lalo na ngayon, social media eh.
Lahat. Lo, sine, kanta, yung sinasabi mo, yung kanta, even
So yan, si, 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 si Zuckerberg at sila Elon Musk ang may kasalanan yan.
Influences.
Sila Bezos.
Kasama na yon.
kasama sila doon.
Kasama sila.
Tama sila dyan.
Kasama din yung gumagawa ng ah, porn.
Mm. Mm.
Yung ma- sa T V, pare, sa
Bakit kasi?
Antindi.
cable,
Viva Max.
Antindi.
Ayan.
meron na mga sexy.
Oo, antindi. Antindi.
Kaya kailangan yung mga T
Hindi. Kaya
<laughs>
V ngayon may
tama si...
Si,
kids.
<laughs> Oo, ako nga, naproblemahan ako noon eh.
si parang Joel nga nagkamali. Pinagalitan ni
Ano?
Di ba nag-subscribe ako sa Viva Max?
parang Maggie.
Akala ko quality indie films ang nandun.
Oh.
Oo.
Di ba ba?
Nung, nung, uh,
<laughs>
Pinagalitan siya.
nung uh, iniscan ko ba yung, yung mga ang balde ni Maria? <laughs> Ano ba to? May industry na palang ganito.
Pina, pinagalitan siya ni Marang Maggie.
Oo.
O,
Oo, pare.
Oh.
kita mo yan, out of uh,
Tama. Ikaw, uh, out of
Pare, wala akong
good,
curiosity.
kaalaman.
good faith ka.
Good faith ako noon.
Nako,
Good faith.
Good faith ka.
eh binanggit nyo yung Viva Max, lalong maraming manonood ngayon.
Hindi, good faith ka.
<laughs> Hindi, di ba nagalit si Senator ano, Jinggoy?
<laughs> Na-curious. Bakit kaya ito si Joel ay nanonood nun?
Uh, oo. Matik naman. Sabi ni Sir Joel, eh, okay ang big.
Eh, ikaw, good faith ka, deklarasyon mo kay Maggie.
Oh.
But why is it available? Why is it available in the first place?
Why is
Yun nga, eh, hindi.
Sa platform, sa platform.
Ah, ah.
Ba, ikaw naman.
Well, it's freedom of uh, choice, di ba?
Freedom of uh, choice yan. Oh.
Oo.
Okay.
Ngayon, eh, how, how do we combat that?
Anybody with a remote, makiklik yan.
Kung gusto nyo pong labanan yon, how do we do that?
Wrap up mo nga yung information, education, et cetera.
Information. Ayan. Eh, paano yung House, yung uh, Senate bill?
Oo.
Palagay ko,
Hmm.
Hindi ko pa nabasa yung Senate bill na yan.
magkakaroon ng malaking uh, usap.
Ah, ano nga, babasahin ko para makapag-komenta.
In-adopt yung UNESCO kasi, yung sexual rights, mga ganon eh.
Ay, ganon? Pambihira.
Diyan na naman magkakata- malaking pagkakatalo dyan.
Oo.
Dalaga?
Oo, banatan yan.
Eh, kung Jonah to, may taga-subaybay, i-devolve daw yan sa L G U.
Parang yung uh, noon. To.
<laughs>
<laughs> May, pa, may pondo, may... <laughs> Naku. <laughs> Naiisip ko na si Kong. Gas, bigas ni gas. Meron naman silang iba na yan.
Yan, mga ganun.
Eh, matindi nito kung kasama sa four P's yung mga nabubuntis.
Pondo ni gas.
Oo.
Oh, naku, lalong napunta tayo sa ano talaga, social na.
Yan, mara- marami rin.
Lalong problema yan.
Yung social, ah, element na yan, yung napakahirap ding isolve na.
Malalim ito, malalim.
Kasi lalong mababaon sa hirap yung mga yan eh.
Hmm. Malaking problema nga yan kung ganyan kadami.
Oo.
Tapos yung
Kasi ang, ang kasunod niyan, eh, lack of education, lack of skills, ganyan.
And to think na ano ah, ang napapansin ko, mas dumadami ngayon na nagsisimba.
Totoo, pare, totoo.
Totoo, pare.
oh, yeah, oh.
So, do, do, meron ba tayo responsibility to do something about this?
Puno ang mga simbahan.
Hmm. Meron.
As uh, citizens?
Meron. Halimbawa,
Hindi, siguro ang, ang Catholic Church din, ah, dahil talaga naman sila ang ah, mayroong role para sa mga ganyan, dapat i-intensify din nila yung kanilang programa tungkol sa pagturo sa mga bata.
all ano, all,
Huwag na sila makialam sa politics.
all, all, relig- all religious, uh, ano, sects,
Mm-hmm.
Organizations.
oo.
Oo.
Oo, hindi lang Catholic. Oh.
Hindi lang Catholic.
Ang D S W D.
Oo, oo.
Mm.
Ang D S W D.
S W D, yes.
Dapat din siguro.
Definitely.
Oo.
Ang D O H.
Yes, definitely. The Department of Education, yes.
Ang Department of Education. Dapat.
Oo,
Yan, yan.
Yeah.
DepEd, malaki ang role diyan.
Oo.
P C O, siyempre. Uh, yan.
Oo.
Eh, ngayon daw po.
At saka siguro ako, a- ako personally, mananawagan ako sa Catholic Church na bigyan nila ng pansin ito, yung ah, pagtuturo sa mga bata sa pagiging responsable kaysa doon sa makihalo kayo sa politika. Pabayaan nyo na lang yung politika doon sa mga politiko rin. Pero
Mm-hmm.
Lahat ng ano,
itututukan natin itong mga bata.
lahat ng mga religion, i ano, pag-intensify ang kanilang participation sa education and information.
Oo.
Oho.
Mm.
Ang aking ganito, pare, analogy ko. Kunwari, sa sports yan, basketball.
Ano?
Mm.
Okay.
Eh, nagbabalyahan din naman yan, hindi mawawala. Lagyan mo na ng mga protective gear, <laughs> pants. Same thing. Provide na natin ng condom.
Gamit na.
Eh, ito, at, uh, because we cannot uh, stop human nature, lalo na uh, the onslaught of media influence.
Pero bakit mo tuturuan mag-masturbate?
Hindi tuturo, ikaw bumalik ka na naman doon.
Oo nga.
Hindi define lang ano ang masturbation at bakit mali.
Hindi naman yan. Oo.
Hindi naman sila step one, step two, step three.